Hi guys! Happy Monday!
Happy Monday, guys.
So, mag-unboxing kami. So, mag-unboxing kami ng mga binudol namin. Meron dito, Cristel Romero. Tapos, meron din yung isa. Dahil nag-order ako sa Shein, nakisabay din siya. Ayan, ah. No? So, unbox na natin. Lagay ko dito. Oh, one. Catch. <laughs> So, guys, actually, marami akong binili sa Shein. Pero, isa pa lang yung dineliver nila. Siguro, ito muna yung available nila. So, dineliver to last week.
Ukay-ukay lang yung sa akin, guys.
<laughs> Ukay-ukay na maganda, guys. Apakamahal lang sa kanya. Ba't ayaw mag-open ng akin? Ayun. So,
Amoy chong. Amoy chong.
Hindi nga. Hindi nga. Seryoso? Oo nga.
Amoy chong.
<laughs> Ano yan, guys? Bawal sabihin. So, yung nangangamoy is bawal sabihin. Kasi itong mga damit na to, galing to ng Evri. Yung Evri, yung dati naming shop na pinagbibilan. Hanggang parang ngayon pinagbibilan. Pinost na namin yung dati.
Vinted, Vinted.
So, ay, ano ba sinabi ko?
Evri. Evri yung ano, courier.
Evri pala Yung courier. So, ito pinagbibilan niya is Vinted. So, matagal na kami bumibili doon.
Hindi Oh, hindi naman ganun ka ano.
Nahinto lang. Pero,
Parang ano lang.
amoy lang. Pero lalabhan mo pa din naman kasi yan eh.
Oo nga.
Mga ukay-ukay kasi guys yung mga nandun. Hindi yung literal na ukay ah. Ito kasi yung mga pinaglumaan ng mga damit na pwede pa, binebenta nila sa Vinted. So parang kami ganun din. So ito naman ang binili ko sa Shein, oversize. Parang ang linaw, no? Tingnan mo, ang linaw niya.
Mukhang bago laba kasi may marka pa ng ano, ipit.
<laughs> Okay. Ito naman guys, puro t-shirt yung mga binili ko sa Shein, pero isa pa lang yung na-deliver kasi dahil ina-expect ko summer. Ngayon naman tag-ulan. Buwisit yan UK na summer. <laughs> So, yun lang naman guys. Nag-update lang naman kami kung ano yung mga binili namin.
Ganda.
So, pakita mo muna kung anong binili mo.
Sa akin lang din mapupunta to, guys.
Wala. Ito lang.
<laughs> Ang yabang mo, ang yabang mo. Sorry guys, naputol. So, Uniqlo guys yung binili niya. Na COS.
Wala. Ito lang naman.
Ayan na. Uniqlo. Yabang mo.
Ang laki. Large.
<clears throat> Malaki din to. Hindi ko siya in-expect. Tignan mo, oh, apakalaki. Na oversize.
Ayun yung bakat ng ano.
Oo nga. Love, kasize nito yung, ano, yung puti. So, ibig sabihin sa akin yan, kasya ko. Ano? <laughs> Mag-black and white tayo. May white kasi ako, guys. So, inaangkin ko. Ay, akin yun. Tapos may black din ako na t-shirt. So, akin yun. Pinipilit niya sa'yo, ay, sa'yo. Pinipilit niya sa kanya yun, eh, akin nga yun. So, anyway, guys. Yun lang naman. And, ayun do, akin. Tapos ito pa yung isa ko.
Ba naman yan?
Ano ba? Bakit akin to eh? Binili ko yan eh. Sa Uniqlo eh. 20 and 30 pounds yan, no? Kala mo ah.
Ano ba naman yan?
<laughs> Hindi guys, sa akin talaga yan. So, feeling niya sa kanya. So anyway guys, yun lang. Aray ko naman! Yun lang naman guys. So, nagliligpit kami, medyo makalat pa. Tingnan mo yung mga... Kasi nga darating nga yung family ko, yung mother ko, yung ate ko, yung mga pamangkin ko. So, darating sila. Kaya nagliligpit kami. Kaya bumili din ako ng damit ko. Para syempre, no, bago ang OOTD natin. Anyway, bye-bye! So, yun lang. Update kami ulit kapag merong bagong ganap sa buhay namin. <laughs> So, ayun lang guys. Ingat kayo palagi. Bye-bye. Bye-bye ka na. Hindi ka na nila naririnig kumakanta.
Bye guys.
Kakanta na siya ulit guys. Sige. Nabisi kasi din ako sa work kaya lagi akong panggabi. So, yun lang. Ingat kayo palagi. Bye-bye.